Guys, good morning. Good morning, good morning, good morning. So, today is Tuesday, February 25. So, naay abot Cebu Pacific, guys. Ang akong giwatan is from Davao. So, pali lang sakyan ni Father. So, diyata diri sa gawas sa airport kay waiting ta moabot silang Father. Then, speaking of my hair, since Sabado, guys, wala jud ako gibasa ako ang hair since Sabado. So karon naligo na ko gikan. So okay, ganahan kay ko sa akong hair kay shiny gyapon siya, guys. Oh. Nakuan na, nabasa na siya. So shiny. <laughs> So shiny. So shiny kay, guys. No, shiny kay. So gawat lang ko ni Father karon. Then after ana, depende ni Father og pasakyon ko niya. Ug dili mo sakay ra kog bus. Kay kuan pa na ko si Ethan sa school. Kay wala ra ba to'y sakyanan si wala ko'y sakyanan, guys. Kuan pa. Mauli ni 28 pa ni mauli. Niya mukuha para ba jud ko sa kuan ba? Mukuha pa ko sa daghan ko ano ko sa 28 oy, 28 mauli ag isa kani 28 mauli ni siya sa 28 kay sa man tarong 25, 6, 7, 28 mauli ni siya. Unya sayo diri sa to sa Tagbilaran Seaport. Unya mudiretso na pud ko dayon og Trinidad ug dito mo extend tong ako ang Vios kuha ko sa Trinidad. So mosayo ko padung Trinidad ni ang kaning ang expander, murag hapon pa jud ako makuha ang expander di ay sa 28 kay kuan man kanang moadto pa mo kog Trinidad. So mga Trinidad siguro maabot kog mga 9 pabalik 10, 11, 12 pa siguro ako makuha ang kuan ma expander ba. Pero ang kani siya, diretso siguro na ako din siya sa kuan sa Vicar Wash para ma limpyuhan dayon ba. So mo to, guys, mo na to agenda karon. Nagkita po mi ni Sir Hill from Phelps Dodge. Thank you, Sir Hill, sa pag-rent ni B-Max for one day. So kani kuan ni siya da, guys. 3 days. Oh yeah, 3 days. 28 man ni mauli. So waiting ko ni Father. So pero na nalimpyohan na gud ni siya, guys. Kay hindi ko ni gipaka-wash the other day. So mura to, din mo kuha pa kong Ethan sa school. Bye! Mag-tricycle ta karon. Guys, diyan ako sa class school ni Ethan. Magsakay ra mi og kuan diri, guys. Magsakay ra mi og tricycle pa uli. Gawat na lang ko niya. Itong hair na to. Diba?
Tita! Ano na?